Naghahanap ba kayo ng coffee shop na maganda ang ambience? Chill mode lang habang nagkakape? Sabay may mga masasarap pang drinks at pagkain?
Mm. Wow!
O baka ang hinahanap nyo eh billiards habang nagchichill? Kung hindi nga kayo makapagdesisyon kung ano ang pipiliin nyo sa dalawa, eh dito, pinagsama na. Bali sa second floor yung billiards nila. Ito nga pala ang Scale of Coffee na located sa number forty-six J. Asilio Street, Barangay San Isidro, Taytay, Rizal. Nasa Google Map din sila. Monday to Thursday, open sila ng ten A M hanggang twelve P M. Friday to Sunday, open sila ng ten A M to three A M. Pero hanggat may tao, eh open pa rin sila. Ito ang kanilang F B page. At ito naman ang kanilang menu. May mga rice meals, drinks, at mga dessert tulad ng croffle nila na may iba't ibang flavor na pagpipilian. Meron din silang American breakfast, pan-fried bangus, chicken inasal, beef tapa, lasagna, potato fries, cheesy carbonara, grilled cheese, at syempre hindi mawawala ang kanilang mga drinks at coffee. Okay dito guys, maganda ang ambience. Meron din ditong room na kung gusto nyo na medyo privacy. At talagang ang dami mga pagkain dito na pagpipilian. At kung gusto mo naman maglaro ng billiards, eh umakyat ka lang sa kanilang second floor. Meron nga pala silang pa-promo dito. Check nyo na lang guys, at siguradong mag-e-enjoy kayong magtotropa dito. Habang naglalaro kayo eh nagchichill na rin, sabay may sound trip pa dito. At ang maganda nga dito eh naka-aircon na. Eto nga pala ang menu nila sa kanilang drinks at snacks. Kaya kung napanood mo itong video na to eh baka ito na yung sign para mag-scale of coffee ka na. Ano pa hinihintay mo? Yayain mo na ang pamilya mo, tropa mo, katrabaho mo, o jowa mo dito. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Labanan tayo hanggang sa huli ko na bang mawala ng pag-asa. Mali.
Mm. Malasa guys. Sausaw natin yan dyan. Wow. Kanin. Mm.
Juicy na ng pagkaluto niyan eh.
Mm. Mm. Mm, no. Uy.
Yun oh.
Mm. Balik guys, nagpa-extra rice nga pala ako pero fried rice siya. Tikman natin. <laughs> Konti lang man. May plain rice pa tayo eh. Yan. Okay yung fried rice sila, malasa. Kung ayaw mo naman magkanin eh, meron nga pala sila ditong American breakfast. Yan. Bali meron nga pala siyang bacon, scrambled egg, uh, pancake, yan, na may butter sa ibabaw. Tapos meron silang garlic bread. Meron din ditong syrup. You know?
Wow!
Wow.
Yan. Ito naman guys yung kanilang lasagna. Yan o. Mm. Okay rin yung lasa na ito guys ha, lasagna nila. Sakto lang din yung flavor. Mm. Meron din sila ditong snacks guys. So, ayan o, mga pampapapapak tuwing merienda. Ayan, potato fries. Mm. May mga potato chips. Tapos mayroon pa sila ditong dessert, croffle. Ito yung kanilang Nutella. Uy, sarap niyo no? Mmm, malambot.
Malambot pare. Naghihiwalay yung laman sa bunganga ko.
Ito parang corned beef.
Yes, sir. Ano, sarap oh. Ayan oh. Oh, kuha tayo ng taba kasi syempre. Hmm.
Masarap.
Ang sarap.
Ang sarap mo!
Hmm. Ito naman yung grilled cheese nila mga mare. Yung cheese nasa loob oh. Hmm.
Kaya sa mga taga Taytay Rizal dyan, ano pang hinihintay nyo? Mag-coffee at mag-billiards na dito sa Scale of Coffee. So ano, hanggang dito na lang ha. Bye-bye!